Hello, hello everyone! Katambok na ba in taon na ako? Katiguang na ba na akong now? Hello, hello everyone! Kumusta kayong lahat dyan? Si Jacob ay dito sa labas, naglaro-laro at ako ay nakaupo lang dito sa loob ng bahay habang nanonood ng T V. At binantayan ko si Jacob, baka ito ay ano, baka ito ay uh, magpunta sa baba ba? Kasi nasa ano man kami, nasa porch. Oh. Diyan siya. Ah. At saka, ako ay nagsasaing din para may makain si Jacoby. At tinan mo yung buhok ko, oh. May puti na naman. A month, one month pa itong kinukulayan. Ngayon may puti na naman. So, maghahanap na naman ako ng kulay nitong buhok ko. Pero siguro mga ano ko pa ito kulayan, mga... Ay, mag, hindi ko pa na lang ito kukulayan. Mag-patch in na, ano, mag-patch-patch na lang ako dito. Sa baba, hindi ko pa kukulayan. Ito, mag-patch-patch ako dito. Para mawala lang yung uh, kulay. Ah, ano, puti-puti. Si Jacob, guys, oh, naglalaro. Ewan ko bakit ganito yung mukha ko. Yung mata ko talaga, sirang-sira na talaga itong mata ko. Mm. Lagi nagpupula, hindi ko ito napa tingnan lang nang doon kami sa Pilipinas. Si Jacob kasi nagkaano, nakasakit-sakit. La guys, parang gumaganda na yung mukha ko guys. Oo, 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 oo. See? Gamit ko ito ang aking mga pampagandang sabon. Pakita ko nga sa inyo para bibili kayo sa aking mga pampagandang sabon. Char. O murag ni, ano ko, parang gumanda-ganda nga yung ano ko, yung gumanda-ganda nga yung ano ko, yung mukha ko. So ito yung mga pangpaganda ko guys, oh. Yan. Habibi. Habibi, yung mga habibi kong sabon at kagaya ko, oh. Bili na kayo. Ito ay six dollars lang guys, oh. Bili na kayo, six dollars lang. Ang isa. six dollars din ang isa nito. Ito ay eight dollars. Rosmar ito guys, Rosmar. Ito ay eight dollars, oh. Rosmar ang gamit kong sabon. Parang ito, ito yung gamit kong sabon. At saka ito. Pero, ito yung set. Bili na kayo ng Brilliant. Yan ang gamit ko sa mukha. Tapos sabon. At saka ano, yung sunblock. May ano din ako dito guys. So kung sino yung gusto ng Alvin na Rejuvenate. Mga Rejuvenate ito guys. So, bili na kayo sa akin. Nandito pa nga yung ano ko, yung pera ko. Kasi may ano din ako, may sunblock guys. Ito na lang yung klaseng sunblock ang naiwan ko. Ito ay, ah, magkano ba ito?
twelve dollars dollar each yata yan. So, tingnan ko nga, Miracle Placenta. Nag, just here, Nag! May lista-lista ako dito eh. Placenta.
Uh, you know what? I used to work for Macy's, mga isa ako sa mga frontliner ng Macy's dot com.
Um, ten dollars, oh. ten dollars ang isa. Yan. So, bili na kayo. <laughs> So, advertisement lang ito yun, guys. Nag, ano ko nga, na, anuhan ko sa mukha ko na, oh, parang gumanda-ganda ng ano, konti. Wala itong ano, guys. Walang filter, oh. Walang filter. Pero yung pangit naman talaga. <laughs> Basta yung ano ko lang. Mm. Mm. Parang namula-mula na ako nito. Wala pa akong hilamos simula umaga. Ano na? Alas dos na lang hapon. Wala pa talaga akong ano, hilamos. At saka nag-exercise pa kami. Galing kami nag-walking. Marami kasi akong ginagawa, guys. Naglalaba ako kasi nga one week pa nga kami dumating galing sa ano, galing sa Pilipinas. So pagod pa ako. Ngayon nga lang ako at kahapon hindi ako natulog ng araw. Ang jet lag ko nandyan pa. Yung anak ko naglaro-laro sa labas, guys. Oh. Yan ang anak ko, guys, naglalaro ng bubbles. Mm, at pagluto ako mamaya ng isda dyan sa labas. Yan ano yan, guys, ah, grill. Ano yung grill ba? Ay, yung mag, ano ka, mag barbecue barbecue ka dyan. Grill nga, malaki ang grill ni Ricardo. So, yan kaya si Jacob, hindi ko iniwan mag-isa. Baka bababa. Yung, tingnan nyo. Nakaano pa yung mga ano ko. Nilalabahan ko yung mga, uh, ano, sahig ba? Mga ano ng sahig. Pampunas ng sahig. Ah, hindi pampunas. Oy. Mga rugs ba? Nilabhan ko kaya nilagay ko dyan kasi mainit, in, mainit eh. Yan, yung anak ko. Kanina pa yan dyan. Talagang yung anak ko kung nandito sa labas, wala talaga akong magagawa, guys. Kasi nga, baka mahulog siya, baka aakyat. Alam mo itong anak ko, may pagkaano ito. May pagka-monkey. One little monkey, bumpy dumpy. Monkey Jacob, Humpy Dumpy. Put it down, nak. Put it down. So, nagbubbles-bubbles yun siya, guys. Ayaw kong pababain doon sa, ano, sa doon talaga. Kasi yung papa niya nag-mowing. Oh, narinig niyo yung ingay na yan, guys. Papa ni Jacob yan nag-mowing. Oh. Maganda na ang panahon. At magtatanim ako, guys. Nabilhan kaya ako ng ano ni Richard, ng lupa. Mga soil kasi magtatanim na ako. Sana may okra pa ako dito. At may ampalaya yata. Binigyan yata ako ng kaibigan ko ng ampalaya at magtatanim din ako. Basking shark. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga kung anong meron dito.
Na nag, uh, nag going out of business, G O B, yun. Going out of business na yung
Meron pa naman yata ako mga tanim dito na mga ano, box-box. Hanapin ko muna guys. At saka ko na lang hanapin.
Anyway, oy, hello, hello po again sa mga nasa New York.
Basta parang meron ako eh. Sinubukan ko kasing mag, ano, maglinis-linis dyan. Hindi ko na alam kung saan ko nalagay. Hoy, nak!
Mga nabutahe ang mga kasi hindi ko nga pa ba napapakita ng mag-asawang
Hoy! Just right here! Agoy, tapos.
no? International na ang pinasok.
Just right here.
Yes, syempre may inspire ang mga O F W, even yung mga nasa
Batang ito. Jacob! Put it here. Just put it in here. Put it back in here. Nano ko baka inumin niya. You put it back. Put that back. Right here. Pinalagay ko lang dyan para baka inumin niya ba. Hindi natin alam kung nakalasin ba yan.
Ang mga kawalanghiyaan ng mga tauhan nyo na inuuna ang economic investor at hindi paunlarin ang Pilipinas kasi.
Oh, ampalaya. Meron akong ampalaya bigay sa akin ng kaibigan ko. Subukan ko itong itanim. At may beans.
Invite ng invite ito kay rampa ng rampa nasa Brunei at nasa Malaysia ang tita niya.
At may squash pa.
Nagyayaya na mag-invest sa Pilipinas.
So, ngayon, maghahanap ako.
Kung sinong negosyo, no, hindi nga mag-invest Pilipinas, nandun sa niya, tita niya, oh, yung mga patabog na lugi.
Marami itong squash na ito. Magtanim na ako ng, uh, magkuha lang ako rito ng konti. Kasi marami ito eh. Okay na ako may squash, mga dalawang puno o tatlo.
Huwag mong pinagluloko mga investor.
Ito ang palaya.
Alam ang galawan mo, lalo ngayon malalaman pa.
Bakit kaya ito dinalaw-dalawa ng ano ko, kaibigan ko?
Goes international na. Salamat sa panonood sa ating live.
Ito, iba-iba siguro ito kulay. So, hanapin ko yung okra ko guys kasi wala akong okra or kung wala na, magbibili ako, magpunta ako sa Walmart. Kasi okra ang pinaka, ano ko, gusto ko. Saan kaya yung ano ko? Start ako guys. Para pakain ko kay Jacob. Wala naman dito. Titingnan-tingnan ko yung anak ko. Baka ano siya. Wala dito na. Hanapin ko yun mamaya guys. Saan yung aking mga pangtanim. Napakagulo ko kasi eh. Hanapin ko yun mamaya. So, Richard nagmumuli. Na napagod na yung anak ko. Nagluluto ako ng boiled egg guys. Luluto ako ng boiled eggs. Paulam ko nito ng anak ko. Kawawa itong anak ko. Boiled egg lang ang ano. Paulam ko sa kanya. La, la, sige. Ay. Papa ni Jacob nagmumowing. Si Richard nag-bowing.
Wow! Amazing! Yan lang ang kaligayahan ni Jacob. Ay, nako. Oh, Lord. Hmm. Napaka-boring sa buhay dito, guys. Pero titiisin natin kasi ito na ating kapalaran. Nandito na. Wala kasing trabaho ako. Nasa bahay lang. Pag nasa bahay lang talaga, guys, ganito talaga. Ah, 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 no, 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 nagpapunta na siya sa papa niya. Punta na sa papa niya. Jacob! Go get your headset. Come on. Get your headset. Hurry up. Hurry up. Get your headset. Hindi talaga makinig. Hurry up. Na ano pa, baliktad pa ang ano. Ah, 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 ah. Watch out! Watch out! Go, go, go! Go! Jacob! Here! Hurry up, hurry up, hurry up! Ay, ay, ay! Ang dami. Kamatis ko ay. Ito, i-transfer ko itong kamatis ko, guys. At ito, lalagyan ko ito ng lupa. Ay, may tumutubo! Kamatis yata ito.
What?
Go look in the windowsill. In there, right there in that room. It's in my headset.
Inside?
Yeah, it's in a box. Right over the washer and dryer.
Ah, tingnan mo ito. Ito ay ang sasakyan ni Richard na may agay Mercedes-Benz. Agay, napakadami ditong tools ni Ricardo. Din. Ay, nako. Ito ang sasakyan na isa. Mercedes-Benz. Right in washing machine daw ba? Wala. Ay! Makapanunguman na ta ning Richard, oy. Pasagdan ba Jacob nga kusog kay mo padagan? Mura mag-racing. Kakusog ba mo pagdaon? Unsa man ni mga pagkamuwing, oy, mura mag-racing. <laughs>